Welcome to Kapatagan, Lanao del Norte, mga idol. Relax na ka jud kay murag taas-taas na gyud nga oras nga drive. Relax na kay nagdungag na nga to ang helper nga bago. Eh. <laughs> Nagnaog na sila dito busing niya. Murag na nagsunod sa to busing ay. Asa kay ang biyahe ana?
Tanaw na to, dol.
Ha?
Naugo na to.
Ta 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 ta. Tara raw ta sa to ang kabads. MST. Asa yung biyahe? Ah, di Polo. Fix! Relax na ka dyan pa. Nagdunga karon. Kapahulay oy, way. Rural gyapon.
Rural yapon. Kay nayak mo tadi ay ang bilang ta.
Idol, last bugas na lang yun. Wa na. Upa ani sako na lang ito nung agol. <laughs> Wa kita ani. Oy, shout out sa tatang rock commercial diha. Deke man. <laughs>
Madam.
Ha?
Ayaw ko nga sticker.
Ay mga ate? Pila edad si mga ate daw?
City.
Uy, aman may patanawa daw ko.
Ay, inyo na, ay, inyo na. Dili na available.
Patanawa mi ba?
Shout out sa rock commercial sa CDO o sa Jensen. Boss Jolly. Shout out og sa ato ang Madam Jolly. Ha? Na na. Naunsa nga? Nasa ano bilang ate? Ah. Miste ah.
Bagong hire ni tiglungag.
Bagong hire. Oy, shout out ah. Happy happy birthday sa ato ang isa ka admin sa MST dinhi sa Cagayan de Oro. Baz, happy happy 42 birthday. Wow, giapil pa gyud ang edad yun ba? Ay, syempre, apilon gyud nato na <laughs> Welcome.
Thank you, Mami dear. Bossing.
Ah, <laughs> og sa iyang pinalangga nga asawa, og mo ni ang amo ang gina perminti gina standbyan kung maabot mi diri sa Cargill or bisan asa mi moabot, diri gyud mi musangko sa garahe ni Triad. Shout out ta sa mga anak hens ni Triad Trucking. Salamat sa inyong paggarahe og syempre sa to ang kabads ug siyahang pinalangga. Salamat kaayo.
Hello, mga idol.
Shout out ta sa iyahang account, Jumer
Fernandez Nicor, 68 68K followers.
68K followers. Wow. Oy, pitik ni Water Girl, murag taas to ni.
<laughs>
Shout out ta sa iyang mga followers, sa mga idol. Shout out tanan. <laughs> Mga idol, Victorial sa Tadris Kapatagan kay unya, mulapdos na sa tagpagadian kay dito ta manihapon. So, bani mi sa pagpanihapon, mga idol, kay unsay sunda ni Mami Der. Tara, let's go. Lapdos na ron. Hi, shout out ta sa to mga followers. SND from SND. Sa meaning sa SND?
Sultan Naga,
Sakop sa Lanao ra gyapon day.
Lanao Rio.
Lapdos na pod mga idol. Bira, mami dear.
Alteng Lapdusa. Oy!
Shout out ang mga kuliret nga kauban.
Ah, mga kuliret! <laughs>
Kuliret.